Ang The Clash dalawang libo at dalawampu't apat ay magkakaroon ng Grand Final sa Sabado, Disyembre labing-apat na. Pagkatapos ng labintatlo linggong matitinding labanan, narating na ng The Clash dalawang libo at dalawampu't apat ang pinakakapanapanabik na bahagi ng kompetisyon. Ang orihinal na singing at reality search ng Pilipinas ay magaganap ang Grand Finals nito ngayong Sabado, Disyembre labing-apat na. Ang final apat Clashers na maglalaban para sa titulo ng Grand Champion ay sina Alfred Bogabil, ang power biritero ng Bicol, Angel, ang pride bokalista ng Zambales, Chloe Redondo, ang trending streamer ng Laguna, at Naya Ambi, ang soulful Gen Z ng Las Piñas. Pinangalanan ang mga grand finalists ng The Clash dalawang libo at dalawampu't apat matapos ang isang double elimination sa nakaraang episode noong Disyembre pito, kung saan sina Molly Langley at Sean Karl ay nabigong makaupo sa Golden Chair. Ang magwawagi sa The Clash dalawang libo at dalawampu't apat ay mag-uuwi ng mahigit apat na milyong pisong halaga ng premyo, kabilang ang isang bagong house and lot mula sa Vista Land.